Ano?
Nakablog ako ha.
Is, is, islab yan ay.
Alin?
Ate.
Ay, gipit na ano.
Hello guys, welcome ay hello vlog, welcome to my guys.
<laughs> Hello. Kasi Pinoy, masipag na tao. Madaling lapitan. Mahirap hanapin.
Ayan mga Pinoy, isang magandang umaga po at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Araw po tayo ngayon ng Martes.
Araw ng Martes.
At si Boy Pinoy po dito nakadestino sa ginagawang bako dito sa bahay ng ating engineer. Dito po sa bahay ng Del Gallego. Ah, naghuhukay po muna tayo ng lalagyan ng ano, poste.
Kabakid lower, kabakid lower.
Huwag niyo pong kalilimutan si Boy Pinoy. Huwag po kayong mananawa.
Ah, doon po sa mga bagong subscriber at mga sulod na nagsusuporta kay Boy Pinoy, maraming maraming salamat po sa tiwala nyo at sa suporta mga Pinoy.
Hindi pa kayo nakaka-pay out, boy?
Ha?
Sa purpose?
Wala pa raw baga.
Sabi man, halos lahat na ng kabong pagkukulan ay meron na.
Tagal-tagal na. Hindi pa raw nakaki. Pag tinatanong ko baga si Missus ay wala pa man daw yung laman yung A T M niya.
Yung batch eleven ay nakakuha na, batch twelve meron na.
Set eleven yan.
Ay oo, set eleven.
eleven kami.
Meron na. Yung mga set eleven nga dito nakakaruha na.
Kaya bagay wala pa. Tagal na tagal na naman na. Ah, one man sa kanila. Eh, barita!
Ano, ano,
Ayan mga Pinoy yung aming hinuhukay. Yan po kayang pader na yan, dudugsungan yan. Dudugsungan po yan, pader na yan hanggang dito. Hanggang dun po sa may kanto ng bakod na yon. Trabida ka man.
Buk yan, buk yan. Sayang. Kaugatan yan.
Ugatan ng barita. Bakit tayo?
Ayan mga Pinoy, makain na po kami ng tanghalian. Kain po tayo. At tanghali na po, oras na ng tanghalian.
Sitaw bagayan.
Ayan po yung ating kasama.
Nadalawa lang tayo.
Makain po kami. At samahan niyo po kami kumain mga Pinoy. Yung kutsara ko kaya dito.
Ay. Ito boy.
Hindi pa panis yung saging mo.
Yan.
Ang tawag dyan, pinakro ano? Pinakro. Ayan mga Pinoy, oh, pinakro po. Tikman natin.
Pinakong saging.
Hmm. Sarap nga.
Ang pagkanak ay.
Ano man na yan?
Ang takip mo dyan, boy.
Ay, nahina mo mang lalaki talaga.
Yan.
Oo.
<laughs> Pinalukso ba?
Ito, oo. Hmm. Ano yan?
Sisig nga.
Sisig bakit malalaki?
Okay. Hindi ko yun.
Yan mga Pinoy, kain po tayo.
Sabit. Mauwi ka din?
Mauwi lang.
Palagay niyo sa akin. Ako tawa.
Ay mga Pinoy, gulay na sitaw. Yan po, oh, pakbit.
Nakaganyan din.
Ay, pakbit.
Ay, basta.
Sisig.
Basta, chill.
Ba't inasag mo? Pagkakay mo yung ano?
Oo. Sabaw.
Binabagsak ko sa pag yung yelo.
Mm-mm.
Wala. Paano ito? Ay, mabusog na. Boy, tap mo na yan, boy. Tap mo na.
Wag.
Tap mo na.
Wag. Malamig pa. Yun ang ba tubig ni buddy. Tapos yun, lagyan mo. Nabasag ang pitsil mga Pinoy.
Paano, bilang yung yelo. Tagilid mo lang, boy. Ay, hindi din pala matagilid dyan eh. Balisutin mo kaya.
Hayop na yan. Hayop sa Valencia.
Takbay mo, takba mo lang yung ano.
Kaya ano, nakautang ako ng isang libo. Kay kay Ambit.
Hindi mo yan yung bali. Bali mo kaya.
Bukas daw alanganin.
Birthday ng anak niya.
Ba't ka lang? Ayun.
Bukas.
Birthday ng anak niya bukas.
Paghapon pa ano tayo bukas ng hapon, di ang oras na maluluto. Baka magwala si Boy Pinoy. Ano boy?
Hmm.
Ano, anong papulutan niya bukas boy?
Huh?
Anong pabibili niyo pulutan bukas?
Saging.
Ano saging?
Gulay.
Ang gulay.
Hindi yung puro karne ka na lang.
Siyempre ah.
Ma-high blood ka.
Ang palagay sa akin.
Kumain ka ng gulay.
Palagay niyo sa akin mga Kapinoy. Kur?
Panis mo na ba di ay?
Yung ba ano yan, kinain natin nga eh.
Ba't ganyan ang amoy niyan?
Ganyan talaga, kagabi pa yung pinako.
Yung ulam ni Kuya John doon. Tao niya.
Masam.
Nasa stockpile, sabi ko dito kumain. Kargahan agad.
Ayan mga Pinoy, pauwi na po tayo at labas na tayo sa ating trabaho. Mama, tuloy na po kami.
Sige po, salamat.
Ayan. At tayo po ay pauwi na. Ah, ito po si Buddy, naghihintay kay Boy Pinoy. Maghapon po siyang naghihintay lagi kay Boy Pinoy. Ano Buddy? Parang naiinip ka na. Maghapon ka na naman naghihintay kay Boy Pinoy. Ayan mga Pinoy, ang dami pong tricycle dito. Naghihintay po yan ng mga estudyante. Sabay po sa labasan natin. Alin na kuya ang nasagi?
Right.
Alin?
Loading.
Ay, kupi. Di ano yan? Anong usap ninyo?
Ah?
Anong usap?
Eh, pinapalitan ko sa kanya eh. Eh, bibigyan six hundred eh. Hindi ko malaman kung magkano presyo niyan.
Oo. Nasagi daw ho nung nito, tricycle na ito.
Ano, bengkong, no?
Buti hindi na masag meron mo pagbagsak. Nabag, nabagsak ba?
Oo. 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 Bumagsak yan eh. May tama yung ano.
Bakit nasagi ayun nga oh, nasa ano, bakit nasagi yung sa iyo ano?
Dito siya sa Albuquerque. May motor kasi rito.
Kanina?
Ano ko yan? Nandiyan na po yung ano ko. Pantakon na yun.
Saan tayo magkikita? Kailan?
Kailangan po. Kailangan po tama ko kailangan.
Saan ba si Jun?
Ayan mga Pinoy, nasagi po yung motor ng kasamahan natin sa trabaho.
Si Jun, nasaan si Jun? Ah, si Jun.
Sino? Nag-uwi niya yata.
Yan, ang na.
Para lang sa loob.
Dami kayong parking, dapat yung mga parking.
Yan mga Pinoy, yan po yung nasagi ng tricycle.
Ito, ito, walang problema ito eh. Miski ano eh.
May kasalubong pa.
Yung motor nung kasamahan natin.
Wala yung kasalubong.
Kaya oh.
Sinalubong ako, ay daming parking.
Ayan oh, kung yan ang ano, walang sa parking. Yan ang ano.
Ah, yan mga Pinoy, paahon na po tayo sa barangay ni Boy Pinoy. At tayo po ay tapos na sa ating trabaho nitong buong maghapon. Habal!
Walang kaltas yan, te. Wala nagalaw.
Ayan mga Pinoy, uh, nadating pa lang po tayo dito sa bahay ni Boy Pinoy, dito sa bahay natin. At kahit po pagod yung ating kamay, maghapong trabaho sa construction, uh, kailangan po natin magsaing ng
Uy, Pinoy, reklamo na yung pahay.
gabihan natin mga Pinoy.
Reklamo ba ka?
Kung nada, na, na, kung nasimpuhan na kayo nung matanda. Kaya nga, kung yun ay nasimpuhan nyo naman, talagang yung angor ni Ricky Boy Tagkal ito.
Yun, malakas yun si Ricky.
Kaya, grabe yung hangin ng katawan. Pag nandiyan si Busay, grabe ang pasikat.
Kanina kaya?
Pero, mali talaga kayo. Mali ang pagkarinig.
Mali.
Ay, sus.
Tayo magkakaalam.
Dami nang nagsasabi.
Uh, ayan mga Pinoy, pagkatapos po natin mag ano ng ating sinaing, uh, maghuhugas naman po tayo ng pinggan.
Dami nang nagsasabi. Ang sabi ni Cartero, kayo, magsako doon. Pagkasako, kargahan yung ano,
May naiwanan po tayong mga hugasan kaya ng umaga, hindi natin hugasan.
Hindi na daw sila makasama at may mga tao pang matulong dyan nga.
Kaya ngayon po natin hugasan. Uh, ayan po.
Kaya hindi na harama sa
Yan.
Ayan, baga, oh. Malaki na. Dali! Dali na. Dali na.
Diyan kami nagpa...
Kahit, kahit isa lang. Eh, may kanina yan. Yun. Yun. Kanina no, yung mga tangkad na niya.
Naka, nakalagda pag ang baso ng motor mo.
Ha?
Ang baso sa
Nakaralas na.